Ayan mga ka-wonder, uh, tanghalian tayo, no? Siyempre kasama si Wonder Kasambahay Vlog.
Hello po. Kain tayo.
Uh, siyempre si Wonder Mommy.
Hello.
Ayan, mga ka-wonder, itong ulam natin, uh, ano to, uh, secret recipe ni Wonder Mommy. Wow, sana all. Secret recipe.
Tubig daw be, mineral.
Ah, may, ayun no, sa baba. Mga ka-wonder, masarap ang sauce nito eh. Teka na rin! Ayan. Ano, kasi wala kaming lamesa. May lamesa pala kami sa loob. Naipit na siya, kaya ito waki-waki lang tayo. Alam ko may, may pangmalakasang ulam si Rin eh. Yung kanyang ano, pang, pangat, ganon. Pangat. <laughs>
Ah.
Jo, kuha ng ulam mo. Shout out kay Kobe Jean. Hello, Kobe Jean.
Dabarkads ni Emmanuel.
Hello. Anong ayaw, man?
Kayo nanay! Kumanta kayo ulit?
Po?
Bili kayo ulit ng kane?
Ang kumakain na po.
Pabargain na lang para merienda.
<laughs>
Magkano yung bili mo dati, Neng?
Hindi ko po alam.
Sino ba yung bumili sa akin dati? Siya ba?
Ah, si Rin. Kain, ma'am.
Sige po, thank you na lang po.
Tanghalian tayo.
Alika dito po.
Magkano? Ano po yan?
Eight, eighty na lang po man, suman sa ibos.
Kamuting kahoy? Ha?
eighty na lang kasi, opo, nagdalawan kami
eighteen?
Mm.
nagarawit kasi nagpabenta, nagpatinda ka. Mm.
eighty, ate. eighty, eighteen.
eighty.
eighty.
eighty?
eight zero.
eighty.
Ah.
Uri seventy-five mo man para makauwi kami man daw.
Oo, oh, nakatawad ka pa agad ng five eh.
Ta, yung ano po, uh, suman li, sa lihiya ko na, suman latte.
Ay, yung ano yung naka ano ng ah.
Anim singkwenta po.
Suman sa...
Plain lang po siya, pero pwedeng isawsaw mo ng asukal kasi mahirap kasi gumawa ng katiba ng asukal kasi mapwede natin.
Oo.
Mm.
Iman ah. seventy-five?
Ikaw, mahal sa pagkain mo. Ayaw man ka talaga sa akin. Oh, yung pang pangmalakasang ulam ni Ren.
Pangat na to kuya, pangat.
Oh, sana. Oh, mga kawander, oh, pangmalakasang ulam niya, oh. Pangat.
Pangat.
Pang...
Pangatlo.
May barya po kayo one hundred?
<laughs> Pangalawa.
Hindi ko kabigit balo.
Well, mayroon po? Ayun.
Meron pa yata twenty-five.
Kain po, madam.
Sige, ma'am. Saglit lang, ah, saglit lang po.
Ito, ma'am.
Saglit.
Ay, mga kawander, kain lang tayo. Sipagan lang natin, no? Yun lang, simple lang yung samahan ng dasal. Okay.
Opo.
Di ba, Nay?
Sabi ko, praise the Lord.
Oh, di ba?
Hallelujah. Sana po maubos aking ano ko.
Paninda mo.
Paninda.
<laughs> Tiwala lang, Nay.
Kain.
Kain po.
Ano po yan? Sige po. Thank you na lang.
Ay, mga kawander, ganito dito sa store.
Ito po, oh.
Sige, Nay, palapag na lang, Nay. Ayan.
Oh, thank you. Ito po yon.
Apo. Thank you, Nay.
Thank you.
Ay, mga kawander, ganito ko yung ito pag nag nasa store ka, pag ikaw kumakain, waki-waki lang talaga.
Ayan, parang si Ren pag kumakain habang nagbebenta. <laughs> Ayan, Sabon Station, Agno, Pangasinan.